Hi! Magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Pakinggan nyo to. At syempre alam ko na maraming makaka-relate na mga kalalakihan sa ating topic na ito na ano ang tatlong rason na bakit may isang lalaki na tanggap niya na dalawa sila sa puso ng isang babae. Ang una, mga kasawi, ay umaasa na siya yung pipiliin. Syempre may mga kalalakihan talaga na hindi nila gusto sa sarili nila na magiging pangalawa sila sa isang babae. Pero alam nyo ba, mas okay lang sa kanila. Kasi dahil mahal na mahal nila ang isang babae, kaya tinatanggap nila na kahit dalawa sila sa puso ng isang babae, okay lang. Ang mahalaga ay nagiging kanya pa din yung babae. At siyempre nagiging hope na sana someday ay siya yung pipiliin kapag once na nag stay siya sa isang babae. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa ay doon niya nararamdaman ang tunay na pagmamahal. Siyempre kapag ka once ng isang lalaki ay nakapagrelasyon na ito sa iba tapos hindi siya nakaka-experience ng tunay siyang minamahal o hindi siya naka-experience sa talagang grabe yung pagtrato sa kanya ng isang babae, tapos eto ay naka-experience sa isang babae na kahit alam niya na hindi siya lang ang nasa puso nito, ay mas okay lang sa kanya. Kasi ang iniisip niya na okay lang kasi dito ko naramdaman ang tunay na pagmamahal at tunay na pagtrato sa kanya ng isang babae, kaya tinatanggap niya na kahit dalawa sila ay okay lang kasi dun niya napi-feel ang sobrang pinapahalagahan siya ng isang babae. Ayan yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo, mga kasawi, is malambing. Alam nyo ba kapag ka ang isang lalaki ay nakaranas ng sobrang lambing ng isang babae, maasikaso ito sa lahat ng bagay at pinaparamdam niya kahit saan siya ay talagang napi-feel niya ang paglambing ng isang babae. Kahit nasa malayo ito ay naandyan pa rin sa kanya, para bang hindi niya nararamdaman na LDR sila. Kahit ultimo yung pagpawis, ayan, pinapapunasan niya. Yung bang talagang lahat ng pag-aaruga na bilang isang jowa ay talagang sobra itong pinaparamdam sa kanya ng isang babae, ay talagang sobra niya itong mamahalin, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na rason. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan kapag kayo ay naka-experience ng dalawa kayo sa puso ng isang babae. Alam niyo ba, masakit man isipin at tanggapin, mas maganda na kayo na mismo yung umayaw, kayo na mismo yung bumitaw, at kayo na mismo ang sumuko. Kasi darating ang panahon kapag once na hindi ka pinili ng isang babaeng minamahal mo, baka hindi mo makontrol yung sarili mo na makapanakit ka or either na ikaw yung masasaktan ng husto. Kasi nga, hindi mo naman talaga deserve na magmahal ng ganito at hindi mo deserve na masaktan ka ng Ganito kapag once na talagang hindi ikaw yung mapipili ng isang babae. Lagi mong tatandaan, sa iyong pagmamahal minsan masakit at masarap, pero mas pipiliin mo na mahalin mo ang sarili mo para naman hindi ka masaktan ng husto, mga kasawi. Yun lamang po, mga kasawi, ang aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.